You're disgusting. Si Orly, maintindihan ko pa. He's a doctor. Pero itong patay gutom na to. Are you for real? Alam ba ni Paco na tong gagong to ang ama niya?
No, of course not. Hindi ako tanga para sabihin kay Paco ang isang gabing pagkakamali ko, Kuya Galvan.
Amando, narinig mo yun? Isa kang pagkakamali. Kaya tigilan mo na yung mga ilusyon mo.
Hayop ka, Galvan. Kayo ng kapatid mo. Kung matahin niyo ako, parang wala akong ginawang mabuti sa pamilya niyo. Buong buhay ko, inilaan ko sa pagsisilbi kay Aurora sa inyo lahat! Mga walang utang na loob!
Wala kang karapatan maningil ng utang na loob. Bayad lahat ng serbisyo mo. Kundi dahil sa amin, hanggang ngayon, kumakalam pa rin ang sikmura mo. It's a good thing Paco didn't learn the truth. Dahil hindi niya rin matatanggap na ikaw ang ama niya.
Ah! Kuya Galvan!
Ano nangyayari?
Baka may fluid pa yung lungs niya. Nangyayari talaga yun sa mga newborn babies.
Ano?
Baby Gilbert. Baby, anak. Anak, please. Don't leave me.
George, tulungan mo si George.
Please.
Diyos ko.
Baby. Please, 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 baby, please don't do this to me, baby. Please.
George, please, iligtas mo anak ko.
Huwag mo akong iiwan, baby Gilbert.
Iligtas mo anak ko.
Please, huwag mo akong iiwan.
Diyos ko, anak. Anak.
Please. Please, baby Gilbert, please.
Anak ko. Diyos ko, tulungan mo, George, please. Tulungan mo, anak.
Huminto na siya sa paghihinga.
Anak! Anak! No, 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 no. Diyos ko.
Mga demonyo kayo. Humanda kayo sa akin. Lalo ka na, Galvan. Makikita mo kung paano gumanti ang tinatawag mong patay gutom.
Sa tingin mo, natatakot ako sa isang tulad mo?
Ah! Tama na! Amando, get out of here. Lumayas ka sa pamamahay ko! Lumayas ka sa buhay namin!
Baby Gilbert, please. Huwag mo kaming iiwan. Please, don't do this to me, baby Gilbert.
George, George, anong gagawin natin?
Please. Huwag mo ko iiwan, baby Gilbert. Thank God, okay ka na, baby Gilbert. Thank God, baby Gilbert, okay ka na.
Baby Gilbert.
Talaga ba, Aurora? Pumatol ka sa gagong yon?
I was drunk, Kuya Galvan. Uh, go ahead. Go on. Laitin mo ako. Sige. Pagtawanan mo ako.
I'm too disgusted. Nalaitin ka o pagtawanan ka. Ganun-ganun na lang kung insultuhin mo ako dahil pumatol ako kay Vivian. Pero yun pala, mas masahol ka pa sa akin. Ang cheap mo. You're so cheap! Wait. I take it back. Hindi ko kayang hindi ka pagtawanan. <laughs>
I'm sorry. Sa pag-iisip ko kasi, pinangalanan ko siyang Baby Gilbert. In memory of Tatay. Pero sa isip ko lang naman yun eh. Don't worry. I'm sorry.
George, you don't need to apologize. It's okay. Ang dami na nating pinagdaanan bilang magkaibigan. At sa tingin ko, pinatatag na tayo ng panahon. Pero para mas maging matatag yung foundation ng pagkakaibigan natin, siguro, dapat hindi tayo nakikinig sa sinasabi ng ibang tao.
I agree. Pansin mo yung mga away natin, nag-explode tayo kaagad after just hearing bad things about each other. Nagagalit tayo kaagad. Hindi muna natin inaalam yung totoo sa isa't isa.
Kaya from now on, George, from now on, kapag may narinig tayo tungkol sa isa't isa, kumalma muna tayo, pakinggan yung explanation ng isa't isa. Pwede ba yun?
Yes, sis. No more fighting.
No more fighting.